Magandang hapon, ako po si Tina Panganiban Perez at ito ang News T V Quick Response Team. Malaking pinsala sa agrikultura at mga ari-arian ang idinulot ng hagupit ng Bagyong Pablo sa mga sinalanta nitong lugar. Sa kabila nito, pinuri ng United Nations ang mas pinaigting na early warning systems ng mga otoridad bilang paghahanda sa bagyo. Narito ang report ni Jam Sisante.
Kita ang lawak ng pinsala na iniwan ng Bagyong Pablo sa Davao Oriental. Lubhang apektado ng bagyo ang turismo at agrikultura. Nasira ang mga taniman, wasak ang mga bahay at ilang gusali. Ang isang simbahan na tinatayang isang daang taon na, nagiba sa isang iglap. Kahapon nag-ikot sa lalawigan si D I L G Secretary Mar Roxas. Ayon sa kalihim, desisyon daw ng lokal na pamahalaan na magdeklara ng state of calamity sa kani-kanilang lugar.
So hinahayaan natin ang bawat L G U uh, na mag-declare at uh, pag, pag mas malinaw na yung larawan, then the, then the national government uh, will make bigger or broader declarations as necessary.
Hanggang leeg ang bahang naranasan kahapon sa boundary ng Tagum City at Carmen, Davao del Norte. Umapaw ang ilang ilog at umabot sa mga tulay ang baha. Nagsilikas ang mahigit isandaang pamilya. Ang ilan sa kanila nagpunta sa mas mataas na bahagi ng mga kalsada at doon naglagay ng mga tolda para may matulugan. Sa ngayon medyo humupa na ang baha pero nananatili raw alerto ang lokal na pamahalaan. Bigla namang dumagsa sa Tagum City ang ilang taga Compostela Valley. May kumalat kasing balita na tataas ang baha roon kagabi dahil sa malakas na ulan. Hindi naman ito nangyari. Pero mas mainam daw ito para sa ilang residente. Sa Cagayan de Oro, nagsimula ng magsibalikan sa kani-kanilang bahay ang mga residenteng nagsilikas matapos humupa ang baha sa anim na barangay. Paglilinis sa mga binahang bahay ang kanilang pinagkakaabalahan. Sa kasagsagan daw ng bagyo, lampas tao raw ang baha sa kanilang lugar. Dahil kulang sa supply ng tubig, isang maliit na hose ang ikinonekta sa Cagayan de Oro Water District para doon muna makaigib ang mga residente. Tumamba din ang bagsik ng bagyo sa lungsod ng Dumaguete. Tatlong bahay ang nadaganan ng mga nabuwal na puno. Wala namang nasaktan sa mga nakatira rito. Pero siya mga sugatan habang inaalis sa mga natumbang puno. Dahil palayo na ang bagyo, bahagya ng gumanda ang panahon sa Sorsogon. Kaya naman balik normal na ang operasyon sa lahat ng pantalan. Sa kasagsagan ng bagyo, aabot sa mahigit anim na raang pasahero ang stranded dahil sa mga kinansilang biyahe ng barko. Sa ngayon, naka-blue alert na ang Department of Health. Pinabubuksan na ang mga disaster operations center sa mga apektadong lugar, kabilang ang Bicol, Western at Eastern Visayas, at Regions nine, ten, eleven, twelve, Caraga at A R M M. Idinedeklara ang blue alert kapag aabot sa dalawampu hanggang limampu na ang naospital dulot ng kalamidad. Pinuri naman ng United Nations Office for Disaster Reduction ng Pilipinas dahil sa mas pinaigting na early warning systems na ginamit bilang paghahanda sa pagtama ng Bagyong Pablo. Partikular daw na nakatulong ang automated rainfall at flood prediction systems na bahagi ng Project NOAH.
Ikinatuwa naman ito ni N D R R M C Director Undersecretary Benito Ramos. Pero kung siya raw ang masusunod, ipatutupad niya ang mandatory evacuation para maiwasan daw ang casualty tuwing may paparating na bagyo. Jam Sesante, G M A News.